Hindi nyo alam kung gaano to ka-meaningful sa akin na makatayo yung sarili kong paa. Wala nang sumbatan, lahat ng gusto kong gawin. Alam mo yon, kung ano lang yung gusto kong ibigay na budget, walang magrereklamo, kung hanggang saan ko lang kaya, maiintindihan ako.
Masaya ang fans ng content creator na si Papi Galang para sa kanya nang mag-house tour siya sa kanilang bagong nilipatang bahay at makikitang maaliwalas ang kanyang mukha. Matapos ang naging pagtatalo at sigawan nitong nakaraang linggo nina Papi at magkapatid na mga Maria at Tony, tuluyan na ngang umalis ng Toro House ang pamilya ni Papi na Team Happy. At kahit hindi maganda ang naging pag-alis nila, ay makikitang masaya at maaliwalas ang mukha ni Papi ngayong nakabukod na sila. Kaya naman ngayon ay excited niyang ipinakita sa kanilang mga followers ang kanilang bagong nilipatang bahay kahit pa nga wala pa itong masyadong gamit. Excited din niyang ipinakita ang basement kung saan inilaan niya umano para sa mga yaya ng mga bata upang kung gusto raw magpahinga at magkaroon ng privacy ang mga ito sa tuwing kausap ang kanilang pamilya ay may lugar ang mga ito. May isa ring kwarto sa basement na inilaan niya para sa kanyang walk-in closet at man cave ng asawang si Harvey. Masaya rin siya na malawak ang sala dahil dalawa nga raw ang anak niya at magiging tatlo sa mga susunod na buwan, kaya mas maigi na raw na malawak ang paglalaroan ng mga ito. Samantalang sa second floor naman ay proud niyang ipinakita na may kanya-kanyang kwarto ang kanyang mga anak at gusto niya raw talagang maibigay ang gusto ng mga bata, lalo na't may mga tao nga raw na madalas siyang pagsabihan na anak lang ng anak. Pagkatapos ng kanyang house tour ay nagbigay ng pahayag si Papi kung gaano siya kasaya ngayon at handa na nga raw siyang piliin ang kanyang sarili para sa kanyang sariling pamilya. Mga pahayag ni Papi. Sobrang happy ako na ma-share ko ito sa inyo, ang aming not so empty house tour. And alam ko yung iba sa inyo, inaabangan to. Yung iba naman walang pake. Mag-subscribe man kayo o mag-unsubscribe, I don't really care. Dahil nga ang sabi ko sa inyo, this year, I will choose myself. And part ng pagpili ko sa sarili ko is pagpili ng peace of mind ko, which is ang bumukod, humiwalay, kunin yung mga anak ko, at mag-start ng buhay on my own. And hindi naman lahat maiintindihan yun. And wala naman akong pakialam kung intindihin nyo or hindi. Basta ako may peace of mind ako. Tapos. Kasi wala naman akong ibang iniisip, kundi peace of mind ko lang at ikabubuti din ng family ko at ng mga anak ko.
Ayon pa kay Papi, meaningful daw talaga para sa kanya makabukod na ngayon dahil marami umano siyang gustong gawin na hindi niya kailangang isipin ang sasabihin ng iba at ididikta ng ibang tao. Mga pahayag pa niya, "Hindi niyo alam kung gaano to ka-meaningful sa akin na makatayo sa sarili kong mga paa, na magawa yung mga bagay na gusto kong gawin na wala akong maririnig ng kung ano-anong sasabihin ng ibang tao, na walang magdidikta sa'yo kung paano ka ba magiging isang nanay, isang asawa, or in general, ikaw kung sino ka as tao ka. Napaka big deal sa akin nung nakuha ko na siya ngayon at makakapagsimula ako ng panibagong chapter ng buhay ko, even if it means na magka-cut ties ako sa ibang tao nang malapit sa akin na mahal ko. Pero this time talaga, I will make sure na poprotektahan ko tong home ko." Mga dagdag pang pahayag ni Papi. "Wala nang sumbatan. Lahat ng gusto kong gawin magagawa ko na. Lahat ng gusto kong bilhin sa kusina. Kung ano lang yung gusto kong ibigay na budget, walang magrereklamo. Kung hanggang saan ko lang kaya, maiintindihan ako."